Hi guys, for today's video, eto, pupuntahan ko yung long time friend ko, BFF ko dito sa lugar na ito. Papakita ko kung saan lugar ito, ha? Dito, ang kanilang lugar, guys. For how many years na hindi kami nagkikita, kaya meron akong oras na pasyalan ko siya. Hello, tao po. Nandito po yung aking best friend na si BFF na si JJ.
Hello!
Yung maganda, ayan oh. <laughs> Guys, ayan guys.
Kumusta?
Eto guys, ipapakilala ko sa inyo ang long time friend ko na matagal ko na hindi nakikita. Aking best friend.
Hello! Hello, hello!
Guys, dito sa lugar na to, dito kami naglalaro noon, nung kinukwento ko sa aking vlog, di ba? Kaya nga pala si Girlie.
Hello!
Pwede ako sa vlog?
Okay, yung kanyang kapatid.
Ah.
Hello, hi.
<laughs> Say hi.
Hi, saan yan? Saan yan? Mukha rin tama ka live ganyan?
Say hi sa...
Yung vlog na vlog na.
Hindi pa vlog lang ito. Sa,
Ah, vlog mo.
Yeah.
Ah, okay.
at saka sa YouTube na rin.
Okay, huwag
Ano.
Yeah.
kalimutan yung ano ni vlog ni...
Vlog ni Jonathan.
Alright.
Okay guys, nandito hanggang dito na lang ha.
Pa-support.
Guys, manyaman ito. Sabi nila. Sabi ng tito ko. Tignan natin. <laughs>
Wala.
Wow.
Pero karin ding maputi itong. Do you have chicharon?
Wow, kakaibang suman ito.
Ano?
Kaya tikman natin guys ha.
No, sabi ko. Do you have balot? America, tingin balot.
Guys.
Balot. Do you have dried fish? Why? Is it not allowed
Wow.
Ng Pilipino,
ako?
Manyaman.
bagong-bago ng Pilipino yan, dried fish.
Sa kanong kaya mo, tang kaldag.
Yung kaldag mo, nasaan na? Dali! Ay, hindi na marunong.
Ay, ating garapata ken.
Ay, hindi na marunong, oh.
Ating garapata. Eh, ka pupunta ken, manggatal ka buldit.
Dali na.
Lunglag yung buldit mo.
O, paano ang kaldag mo? Dali. O, paano? Paano? Dali na.
I-vlog na ka.
O, dali.
Sampulan me.
Ay, hindi na marunong.
Ah.
Hindi na marunong.
<laughs> Ay.
Oy, ay, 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 naman. <laughs>